Magandang buhay sa ating lahat, mga katropa, kabayan ko dito sa Bahrain. Siya po ay si Aaron, isang regular patient dito sa Al Tawash Dental Center. Andito siya ngayon para sa kanyang monthly adjustment ng kanyang braces. Bago magsimula si Doc ay counting assessment muna sa kanya. Isang hi sa ating may pusong Pinoy na orthodontist dito. Si Aaron ay may sungki o misalign na ipin. Kaya sa pamamagitan ng braces na ikinabit ni Dr. Max ay dahan-dahan itong mailagay sa ayos ang alignment nito. Basta lamang regular na magpa-adjust every month upang patuloy na mailapat ang tamang pressure para sa paggalaw ng mga ngipin. At ito ang importance ng pagpapakabit ng braces. Kaya kung ikaw naghahanap ng dental clinic para sa inyong mga problema sa ngipin, especially sa braces, ay andito lamang ang Al Tawash Dental Center para sa iyo, katropa. Sa mga karagdagang katanungan ay maaaring tumawag kayo sa kanilang numbers na 1777-2837 or 38000228.
Alright.
Ang ating katropa na si Aaron.
Simula po nung nagpakabit ako sa itong una kong pa-adjust, okay naman po, mabilis po, at hindi naman gaano masakit, ganun. At mababait po yung mga doktor dito, pati mga nurse, ganun. Kaya sa mga kabayan na magpapabrace dyan, recommend ko tong Al Tawash. Yan po. Lang, thank you.
Alright. Kaya mga katropa, saan ka pa? Kung ikaw may problema sa iyong ngipin, punta ka lang dito sa Al Tawash Dental Center dahil dito, alright ang ngipin mo.